Good morning, everyone. It's me again. Uh, welcome to my channel. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe, subscribe na kayo, like and uh, share na rin please. Uh, and hit the notification para uh, updated kayo sa aking channel. Uh, look at me. Um, nakita nyo ang buhay dito sa Amerika, kahit saan na nasa outside ng bansa natin, uh, ang buhay namin ay routine. Kita nyo ba, pag wala akong, uh, wala pa akong client, nag-iintay ako ng client, uh, naglalaba ako, nagtitiklop ng mga uh, damit na mga nilabahan. And then, uh, tawag dito, um, <clears throat> wala kang sinasayang na panahon kasi uh, wala kang karapatan magsayang. But we cannot complain kasi uh, sa mga katul- lalo na sa mga katulad naming, uh, you know, ano kami, uh, hindi naman masarap ang buhay dyan sa atin. So, this is the best life na talaga sa mga katulad namin na talagang kailangang lumabas ng bansa para for better life, di ba? Kaya habang bata kayo, magtrabaho at mag-enjoy at the same time dahil hindi tayo bata forever. Uh, kaya maging smart din tayo sa pinaghihirapan natin para pag time na na um, it's time for us na we cannot function anymore, at least may nangyari sa pinaghirapan natin, di ba? So, uh, dapat talagang uh, may konting ipon, uh, basta enjoy ang buhay, wag naman puro ipon na lang. Siyempre, isingit natin yung enjoyment natin sa buhay para wala tayong mamiss, di ba? Yun ang uh, buhay talaga na kailangan nating i uh, pagtiyagaan. Ganun talaga. Kasi kung hindi tayo magiging matyaga sa buhay natin, sa araw-araw natin, edi uh, wala, walang mag walang mag uh, sasucess sa buhay. Uh, talagang ang life is full of sacrifices. Kaya nga sabi ko sa anak ko nung andito pa siya, anak, don't complain kasi uh, Life is all about sacrifice. Sabi kong ganun sa kanya. Hindi tayo uh, forever na masarap ang buhay, and take advantage while you're young kasi wala ka pang mga uh, responsibility. So, uh, dapat uh, enjoy while you can dahil uh, darating ang <laughs> time magtatrabaho ka rin. Kaya yun ang sabi ko, once you started working, uh, that's what you're gonna do forever. Kaya you have to be smart sa sa buhay kasi kung hindi, talagang walang mangyayari. Anyway, uh, like I said, um, alam nyo, marami sana akong kwento, kaya lang ang hirap kasi pag magkukwento ka, lalo na kung uh, nagmamadali ka naman because you have client, mai-stop ka. So, minsan ang hirap. Kaya minsan di, gustong-gusto ko nang mag-start magkwento about my daughter and then mai-stop. Di, uh, pagka-time ko na uli magtrabaho, uh, wala akong magawa, di ba? Kaya hahanap tayo, hahanap ako ng way kasi ano pa ako eh, uh, full-time ano pa ako eh, na nagtatrabaho eh. Sana kung uh, free na ako sa sa vlogging, hindi naman, nagre-reels pa ako. Kaya sinisingit ko lahat yun. Nagagalit na nga sa akin si Meta at uh, hindi ako nakakapa-keep up sa mga followers ko. But anyway, iniingatan ko yun because I wanna keep all my followers. Kasi it's fun for me na ginagawa ito na maraming um, nagfa-follow, maraming nakiki-engage sa akin. Uh, at saka I'm hoping na nakakatulong tayo sa mga ibang tao. Hindi lang para kumita, syempre para makatulong in, uh, you know, like in moral support, kahit moral support lang kasi yung financial is right now it's kind of hard because we're living here like paycheck to paycheck. So, uh, kahit gusto naming mga nasa outside na tumulong sa mga taong mahihirap, uh, hindi naman namin kaya. Kaya uh, we cannot do anything about that. Kaya yung mga taong, uh, pero hindi ko kayo dinidiscourage ha. You never know. Uh, every day is a different day, so you never know. Bukas, uh, makatulong ka sa tao, biglang may bumagsak dyan na, na himala, eh di why not, di ba? So anyway, ganun lang yon. Kaya uh, keep going lang kasi ang buhay talagang keep going. Katulad namin, tingnan nyo, uh, napakahirap ng pinagdadaanan, pero tingnan nyo, normal kaming nabubuhay kasi kailangan maging normal dahil kung hindi mo pilitin ang sarili mo, sino ang kawawa? Ikaw din. Kasana, ano, uh, kung pwede lang, uh, mag-stop na ako magtrabaho, uh, Para makapag-enjoy naman ako. Pero hindi nga pwede kasi may bills kami eh. Hindi kami pwedeng ano, maghiga-higa uh, lang. Uh, talagang kailangan namin mag, magtrabaho. Hindi pwedeng uh, uh, sayangin ang bawat oras. Lahat dito, uh, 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 sabi nga namin, uh, time is gold. Kaya pag nagbabakasyon kami dyan sa Pilipinas, minsan na-stress kami. Kasi alam niyo kung bakit. Uh, sayang yung time namin. Kasi yung time namin talagang masyadong uh, mahalaga. Tapos, syempre, pag umuwi ka, alam niyo ba, pag umuwi ang mga tao dyan na mga balikbayan, ang gastos namin is hindi kami gumagastos ng ganyan. Pang isang taon <laughs> namin dyan, eh, isang ling, isang buwan mo lang uubusin dyan. So, hindi yon. Kaya yung iba, nakakaawa din, gusto umuwi, hindi ka makauwi. Ako nga, hindi rin ako makauwi like, you know, like, uh, mas madalas kasi hindi namin afford yung ganong uh, lifestyle. Uh, unless na magpakabaong ka sa utang. So, it's, it's up to you. Ganun naman ang buhay eh. It's up to you. It's all about your choices. Kung choice mong magbaon sa utang, then, then go. Kaya kami, kami naman, uh, ako, lalo na ako, I'm trying to avoid na sa utang kasi napakahirap magtrabaho. Tapos ibabayad mo lang sa utang. Nakakaano yun, uh, nakaka-drain yun talaga. Ka, nakikita ko nga yung mga ibang tao na lubog sa utang. Sa bagay, nai-enjoy nila yung buhay nila siguro dahil nagagawa nila yung gusto nila. Hindi katulad namin, kailangan pang uh, i-plan everything bago namin gawin. Kasi um, it's financial issue nga. Uh, hindi naman tayo pwedeng sige ng sige tapos uh, mababaon ka rin sa utang. Although, yung mga small thing naman, kaya naman namin yan i-provide. Uh, hindi naman yung talagang totally wala na kami magawa sa buhay namin, kundi magtipid na magtipid. Hindi naman ganon. We still, you know, um, at least, you know, nabubuhay kami ng marangal dito, may maayos na tirahan. Ayun lang. Kaya, uh, nakikita nyo, uh, uh, routine talaga ang buhay dito. Kaya, uh, yung advice ko sa mga nag, nag, oh, yung mga naglumalabas ng bahay, ng bansa, ano, maging smart kayo. At saka, ano, um, Kung, kung maganda ang trabaho nyo dito at you making, you know, at least, uh, uh, mas, mas malaki sa mga bayaran nyo, you're good to go. You're good, you're good na mag-stay. Pero sa mga, uh, iba na hindi naman sila, you know, uh, hindi naman sila, uh, sobra-sobra, talagang, uh, pagbunuan lang yan. Dapat mag-ready kayo para pag hindi na tayo mga bata, pwede na tayo sa Pilipinas. Kasi yung Pilipinas naman, mabubuhay ka dyan as long na nag-ready ka sa pagtanda mo. Like you have your own place, meron kang sasakyan, meron kang pension, good ka na. Uh, enjoyin mo na yung buhay mo. Kasi, uh, dito sa Amerika, mabubuhay kami dito. Kaya lang, uh, uh, first, hindi ka maka-stop magtrabaho kasi first, wala ka namang gagawin. Kasi manghihinayang ka sa gastos dahil ang mahal kaya ng mga bilihin. Tapos, ah, may mga, mga bills ka. So, manghihinayang ka. So, you're gonna end up like working. Pero sa mga taong may ipon naman na at saka maganda ang naging trabaho, nakapag, ah, ah, prepare sila sa retirement nila at bayad ang mortgage ng bahay nila, wala silang mortgage, eh talagang masarap ang buhay dito. So, ganun lang yun. Pero, ah, yung mga tao na yan, syempre mga skilled yung mga yan, magaganda ang trabaho, they're making like, uh, six figures. Pero kung hindi ka kumikita ng six figures, eh talagang this is not the place for you. Uh, you have to go back and or, or magtiis ka dito na, you know, kung ano lang yung, uh, uh, pwede, yung ano lang kaya mo. Pero, uh, at least sa atin, siguro, I don't know, pero yun lang ang nakikita ko. I, I, I didn't say na apply to everyone kasi hindi natin alam din. Di ko pa alam ang situation sa Pilipinas right now. Baka yung ini-expect ko eh ma-disappoint ako, but who knows, di ba? Pero like I said, mag-ready ka para kahit papano alam mo na meron kang gagastusin doon. You're ready na meron kang, uh, pang-emergency at least. Like I said, tapos meron kang sariling lugar para hindi ka <clears throat> may stress sa buhay mo kasi iba na yung lifestyle natin. Uh, iba ang lifestyle dito sa Amerika at lalo na in, in, sa mga ibang lugar din, di lang naman dito. Siyempre, uh, nasanay na tayo na we have job na, you know, uh, we can provide yung mga maaayos na natirahan, maayos na sasakyan. Siyempre, pagka wala ka ng income, hindi na yun pareho. Kaya, uh, Pero like I said, uh, mag-enjoy din kahit na, you know, nagpe-prepare ka para sa, you know, uh, kinabukasan. Kaya nga kami, uh, although pinrepare namin yung anak namin, pero like I said, hindi naman yun yung plan ng Diyos sa kanya. Pero at least, nagawa namin ang part namin na hindi siya naghihirap. Yun lang naman ang kabutihan.